Hello mga ka-Pride! For today's video, ipakita namon ang urban development diri sa ILOILO like condominiums, subdivisions, mall sa C1 Road, kag ang ginatawag nga Millionaires Row. Nahibaluan nyo bala nga may ara Millionaires Row diri sa ILOILO? Pero oops, karon lang malagaw ta danay sa isa ka mall sa C1 Road. Kag para may energy kita maglagaw, mangape kita danay diri sa isa ka kapihan, ang Coffee Project, nga diri mo lang makitaan sa Vista Mall. Kaupod namon subong si Sir Ronald of Top Homes. Siya gali ang ma-tour guide sa amon today. And while having our coffee, naglagaw-lagaw kami sa sulod sang mall. Kay bati namon, mostly sa mga businesses nga ari sa sulod sang mall are exclusive lamang sa Vista Mall or any projects under Vista Land. That's another trivia, mga ka-pride. So classy kag pang world class ang interior design ining sulod sang mall. Let's go mga ka-pride, updi nyo kami i-explore ining Vista Mall.
너와 함께라면 어디든 떠나고 싶어. 가끔은 너에게 의지하고 싶어. 친구들이 널 궁금해할 때 나도 모르게 미소 짓게 돼 널 생각.
Pagkatapos namon maglibot-libot sa mall, naglakat na kami para kadtuan ang ginatawag nga Millionaires Row diri sa Savannah Subdivision. And welcome to The Crest. Ang The Crest or Millionaires Row, ang concept sini ay ginubra kaparehos sang Southern American themed houses nga may ara mga malapad kag open spaces. Kag puno ini sa mga pine trees sa palibot. Angay lang nga ara ka sa abroad. Kung makita nyo, may ara sila lagoon kag clubhouse, kanami gid sang ambience diri. Nami mag-jogging, mag-walking, kag mag-bike. Kanami gid sang mga view sa palibot nga puno sang pine trees. Nahibal-an nyo bala nga hindi basta-basta makasulod diri sa The Crest? Tuman ka strikto, maliban na lang kung homeowner ka o kon bisita ka sang isa sa mga homeowners. Isa gid ini ka prestihiyoso nga lugar nga parte sang Savannah Subdivision nga nagabili sang 60,000 ang per square meter diri.
살며시 너의
Kag ang aton naman nga next destination ay ang The Orchard. Parte man ini siya sang Savannah Subdivision. Samtang gapakadto kami, nakita namon ining Georgia Red House. Ga-serve ini nga marketing office nila diri.
눈을 뜨면 얼굴을
Kag amo naman ini ang ila chapel diri.
안고 있을 때
Tara, let's na sa The Orchard.
사랑이란
Kanagmi gali diri sang ilang mga balay. Gani, updi nyo kami, sudlon ta ang isa sa mga model houses nila diri. Ang model house nga sudlon naton may ara nga 4 bedrooms. Ang master's bedroom ara sa dalom kag ang 3 other bedrooms ara sa second floor. Kanami gid sang ila master's bedroom. Masiesta bala ko danay kay kinapoy gid ko sang libot. Okay, next, diri naman kita sa second floor. Kanagmi gid sa mga bedrooms diri. Kung one big happy family kamo, bagay gid ining unit sa inyo. Daw diri na lang ko gani ma-star, one big happy family man kami daan. Camella Savannah, beke naman. Nahibal-an niyo bala mga ka-pride nga ang Savannah Subdivision is one of the biggest subdivisions in the Philippines? So our next destination, makadto naman kita sa Sotogrande. Bati namon, Engrande pa gid didto ang lugar. Excited na kami. And welcome to Sotogrande Condominium. Sa sulod lang ini sang Green Meadows. Diri lang ini siya sa Pavia Ayon, unhan lang sang City Mall. Okay, so I changed my mind. Diri na lang ko gali. Sotogrande, beke naman. Kahibalo bala kamo mga ka-pride nga ang Green Meadows is Iloilo's first lake community? 5 hectare man-made ini siya. Kanami gid diri, relaxing sang lugar, nami magligid-ligid sa ground, katinlo kag kanami sang view. Kung diri ka ga-istar daw angay lang nga gabakasyon ka adlaw-adlaw. Lantawon ta mga ka-pride kung ano kanami ining Green Meadows sa bird's eye view.
헤어나올 수 없어. 한참 동안 널 바라보면 I feel like I'm in an ocean. 너의 마음속 유영하는 듯해 밤새 너의 생각에 못 자 난. 홀린 듯 너에게 난 Wanna dive into your ocean. 더 파랗게 물든 나의 마음은 It's ocean love, the feelings I got. There's something about you and I. 서로를 바라봤던 그 순간에 내 눈에 너를 담은 그 느낌이 It's ocean love, the way that you move. 일렁인 파도, my babe. 영원할지 모르는 이 순간을 그려나가고 있어 with the ocean love.